Hi po guys, nandito na po kami lahat.
Hello po!
Si Dali and si Mylene, si Russell, si um, Erna.
Kasama namin si Dali.
Pupunta daw po kami sa ano S M ngayon kasi may bibilhin kami. Wala. Oo nga. Tapos, balik tayo.
Hala.
Balik muna tayo dyan.
Naambon.
Oo.
Naambon.
Tapos, ano daw, doon lang daw kami kakain sa S M, sabi ni Daddy Paul. Kaya, see you. Ayan po kami. Umaambon po. <laughs> Yung mga kasama ko. Kahit gabi, gabi na pupunta pa rin. Tapos maaga pa yung gising natin bukas, be.
Ayan po, andito na po kami.
Ha?
Natatawanan po sila kasi po yung mga chinilas po namin, ang lalaki po.
Ay, pag tinanong ako sa amin, ba't ganyan tsinelas mo? Sabihin ko, gusto ko to eh. Gusto ko. Be.
Inutusan po kasi kami ni Daddy Paul na bibili po ng stapler.
Uy, uy, Mike, tabi. Mike.
Tapos, dyan na rin po kami kakain po sa S M.
Ay, motor! Careful, guys.
Andito na po kami. So, papasok na po kami. Pasok kayo sa bahay. Sa bahay kong malaki. Pasok.
Para di tayo magmamadali mamaya.
Yun, hanapin pa po namin yung ano.
Bakit bookstore?
Saan na ba tayo? Saan na ba kami?
Wala lang, be.
Huwag niyo kaming iwan.
Um, kuya, pwede po magtanong. Um, saan po dito ang bookstore? Oh.
<laughs> Hanggang dito.
Thank you po.
Ala, hanggang dito pa naman tayo.
Nakita ni Kuya Gulo.
Naliligaw po kami kung saan yung bookstore dito. Tawa ng tawa.
Doon daw tayo.
Nakita ni Kuya Bird yung tsinelas ko. Nakatingin siya.
<laughs> Sinilas na tingin.
Hindi na lang ako.
Ah, dito kami, gumagala-gala kami, may binibili.
And,
Ano, andyan na? Makita niyo na? Saan? Di wala?
hanapat na nga tayo.
Hala, wala. Stapler. Dito, saan ba yun?
Ito, stapler.
Ito.
Yan.
Ito, malaki. Bi, ito na lang. Wag na na ito.
Yung maliit lang yung ano. Ito oh, ang cute. May ano na din siya. Um, bala. Ito na lang, B.
Ah, sige, ito na lang. Bilo, kulay blue. Yung blue kunin natin. Ay, okay na yan.
Bro, ng iba. Okay na to. Hindi na tayo pili-pili.
Ano yan? Ah, ano?
Ang ganda.
Wow, ganda. Parang gusto ko na rin mag-ano, be.
Wala tayong pera.
Bumili ng mga...
Tayo na, guys. Ay, ballpen na lang isa.
Oo, nakita na.
Meron na?
Meron na.
Mm, meron na.
Ang cute naman niya.
May nahanap na ako.
<laughs> Pwede magay pang ilo na sa lubot.
Ah, tingnan niyo.
Ano yan?
Lang. Ay, tingnan mo, oh.
Anong sticker?
May mga ano pa, mga, mga flag pa.
Oo.
Papel. Yung pera natin, be.
Yun. Yung pera natin. So, dito sa akin yung pera natin.
Cellphone ba dito?
Ha? Yung... Hindi.
Ay, okay. Akala ko wala ng pera natin.
Yan.
Mama ko gano'n.
Ki, ano ka? Cellphone din. Ha? Cellphone din.
Ganda ng camera.
Hi!
Hi.
Hi! Ano, ayan, ayan. Ah, di ba? Parang gusto niya ata, oh. Oh. Tuwang-tuwa yan, oh.
Hmm?
Yung cellphone mo, akala ko mapagkamalan kong ay.
Maganda.
Hindi. Hindi siya iPhone.
Di pumuti ka na ulit.
Pero yung sunburn ko talaga, be. Tingnan mo. No. Namamalat yung ano.
Dahil dito namumuti.
<laughs> Gustong
Mm.
Dito wala na.
gusto niya.
Parang medyo mawala. Dito na lang.
Mm. Yung sunok ko.
<laughs> Hello. Ayun, magbabayad na po kami. Tapos kakain na po kami. Mabubusog kami. Uwi na kami. <laughs> So, kanya-kanya po sila pong dalawa.
Nagmamadali po ako. Kinuha ko na lang.
Sila din pong dalawa. Kasi ako po, kaharap ko po, camera. Yan.
Marami, marami akong sasabihin.
Pagkatapos po namin bumili ng stapler, um, kakain daw po kami. Binigyan pa, binigyan lang po kami ni Daddy Paul ng pang ano, pangkain po namin. Ayan pa po yung dalawa. Si Gali, si Dali. Andito naman yung dalawa.
Akit na po kami, guys. Ah. Huwag nyo nang pansinin yung mga paa namin.
Food court lang tayo.
Kasi ang lalaki po talaga ng mga suot namin. Huwag nyo na pong pansinin yun kasi natural lang talaga yan. Oh. Dito kami kakain. Yan, kasi marami diyang mapipili ang pagkain. Saka mumurahin din po. Rankon. Marami rin pong tao dito.
Dito tayo. Tara, ko muna kayo.
Yan. Andito na po kami. Dito po kami kakain.
Diyan mo lalagay yan.
Ayun na po sila.
Tapos punta mo tayo doon. Kasi pipili tayo ng pagkain natin. Saan? Doon. Tayo lahat? Oo. Ay, hindi pala tayo lahat.
Pwede pa.
Ano gagawin pa? Kulang yung pera natin. Hindi dapat. Ay, tama lang, be. one twenty, one twenty. Abutin mo.
Sige.
Sige.
Pili na kayo.
Sige.
Ako lang babayad. Eh.
Ano?
<laughs> Ako lang babayad. Go lang. <laughs> Parang may pera. Kakainin.
Atay.
Pili lang kayo, guys. Ako lang magbayad. <laughs>
Um, sige ka mo.
Di ano.
Piliin ninyo.
Sige.
Hipon.
Ayun, ayun. Ito, ito. Ito.
Yeah, isang hipon po, te.
Inasal.
Okay, isa. Ba, puso to. Di, hindi po. Barkada lang. Usa pa ba yun? Tuwa ki lang ikamanok. Ang tuwa ki darwag kuon pa kay tuwa ki.
Saan? Ayan, kuha na lang yan. Yan.
Ito.
Oo.
Ma- Ilan po ang isa? two hundred ang isa?
Magkano?
two hundred daw. Okay.
Ano sa'yo? Ha?
Okay, isa dito. Isa, ito na lang. Isa po ito.
Ano to? Ano to?
one seventy-five. Ito, two hundred. Ito isa, isa.
Ito na lang. Ito na lang po.
Duha. O, duha.
With rice. Ano sa inyo?
Tapos sa ati-atiin na lang natin.
Oo.
Kasi baka hindi kasya yung ano. With rice na daw. Yun lang sa inyo. Ha? Yun lang. Tapos kukuha pa kayo, di ba? Hipon sa'yo.
Hati-hati lang naman tayo.
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Hindi, hati-hati natin yung ulam para lahat makakain.
Yung atay?
Di kuha kayo ng sabaw.
Kukuha tayo ng
Wag yung, wag yung ano, wag
Oo, ano.
Wag yung ano, wag yung baka.
yung. Yung malinaw.
Yun, oh.
Wala additional rice. May duha na rice na three.
Um,
Ah, okay po.
Sila.
um, duhagig tulo.
Dami po talagang pagkain.
Oh. Tapos, kuan, pila man isa ni? Ha? Ano? one hundred ten.
Tagpila daw.
one hundred ten. Ang isa.
Magkano? Wag na dyan.
one hundred ten.
Mahal na.
Isa daw.
Isa mo.
Gato na, oh. Isa. Um,
May three dito sa boss.
oo.
Ayun na yun.
Dalawa.
Ha?
May three dito sa boss, oh.
Uy, dala na nila.
Ano, ano daw?
Oo nga lang.
Ay, okay lang.
Rice lima.
Ano pa? Ano pa?
Ito na lang. Yun.
Oo.
Oh, soft drinks. Anong gusto niyo?
Nothing.
Sisig, oh, my favorite.
Kuha ka.
Ah, ano, soft drinks.
Soft drinks po.
Mami, small na na. Right.
Magkano po?
Kung tungo ay kinanda mo.
Eh, Coke na lang.
Pok, magkano yan?
Meron po malaki, yung malaki.
Ano na?
Meron pa?
Wala.
Wala. Yun na lang po.
Yung maliit lang po. Apat. Ilan tayo? Lima?
Lima.
Lima po.
Um, isa pong ano po, um, Sprite, tapos, opo. Masopi tarobin.
Wala pa.
Wala.
Ang sabaw mo?
Ano po, order po namin.
Meron na. Ikaw nakukuha ng ano.
Oo, sige ako na.
Ayun.
Andun sila.
Kain na tayo.
So, kain na kayo.
Uy, wala ko kutsara.
Kain na kayo.
Kain na kayo. Break ka, Russell.
Dito na lang ako. Ayan po, kain po.
Thank you.
Kain po tayo.
Bye. Mm.
Thank you po, Daddy Paul. Kainan na.
<laughs> Lamig.
Ayun guys, tapos na po kami kumain.
Sabi ko be.
Yan.
Sabi ko be. Ay, lamig.
Tapos na kami.
Ang ganda ng ano nila.
One, two, three. Mag-thank you tayo. One, two, three, go. Thank you, Daddy Paul.
Thank you po, Daddy Paul.
Thank
Thank you po. Thank you sa pakain po.
Thank you sa pakain. So, uwi na kami.
Maganda no. Ano cellphone mo? Ano brand ng cellphone mo?
Habang, kasi mga nine po kasi ito magsasara. So, gagala muna kami. Hindi maingay ah.
Si Daddy Paul bumili?
Baka marinig tayo ni Daddy Paul.
Daddy Paul bumili? Makikita naman niya yan.
<laughs> Ayan po. Sorry, Daddy Paul. Andito po kami ngayon. Oh. Wow, ganap na ganap ah. Parang ano lang talaga, pero inutusan lang sa pagbili ng ano, stapler at saka kumain lang, oh. Diba? Ano, Lara? Game ba, guys? Di parang naalala ko to. Parang dito si ano. Tara na! Car! Car tayo, car. Car. Car muna tayo, mamaya na dyan. Baka kasi maubusan. Dalawa niyo, Romaro. Oh. Tag three lang nga muna.
Hindi ka maano. I'm ready.
Ay. Shoot! <laughs> Ano nangyari? Ay, yun, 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 yun. Yun. Oh my God! Oh my gosh! Yes, yes! Oh my God! Oh my God! Yes! Oh my God! No! Mm. Shoot! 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 Oh my God! Hello! Oh my God! Oh my God! Ano, baby, gumagalaw siya. Ang gaya! Gumagalaw siya. Oh my God! Oh my God! Oh! Ano, hindi, ayoko, ayoko ma-shoot. <laughs> Nagpapwede siya tapos hindi pa pala tapos. Time na!
Parang ano? Alo, lumabas yung ticket natin. Oh, hey! Di! Mamamatay na yung ticket niyo! <laughs> Di, paano mag-drive? I don't... Eh, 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 no kay? Ha? Paano? Ah, marunong ka? <laughs> Marunong ka, sasakay lang kami. Parang mga bata talaga. <laughs> Eh! Apa! Apa! Oh! <laughs> Hello? Sige, habulin mo ako. Try. Sorry ah. Sorry. Sorry, atras. <laughs> Ay, sorry. Wala, di saan ako pupunta? <laughs> Sweetness. Ayan guys, so uwi na kami. Nasulit na namin yung ano namin.
Enjoy na enjoy. Pero na lang hindi naglaro ng yung car car.
Car car.
Ano?
Eight. Eight twenty-five.